So yun guys, pag-usapan naman natin itong mga one cent, no, na iba-ibang year. Although wala akong masyadong idea guys sa mga uh, history regarding this coin. So pag-uusapan na lang natin is yung presyo nitong uh, mga ganitong coins. So itong mga coins ko pala na ito guys ay uh, nakuha ko siya or nabili ko siya as a set, no. Itong mga naka-slab pa na ganito guys ay may mga kasamang ibang uh, U S coins gaya nito. Ayan. Which is uh, I think uh, mga sampung piraso ito na nabili ko ng around one two. So mostly mga ano naman, mga uncirculated na mga coins tapos mga U S coins. Then the rest, yung iba, yung mga nag, ganitong mga na coin flip. Kaya nabili ko naman guys sa isang uh, mystery bag from U S. So ayan yung mga uh, ibang kasamang mga coins. And then may mga iba pang mga kasama din na mga ganito, mga ayan, mga U S coins, one dollar. So itong mga ganito guys, if uh, i-estimate ko na ang value nito is nasa I think less than two hundred pesos or one hundred pesos. So depende guys, no? Kasi kung i-estimate ko kasi yung nabili ko na uh, sampung piraso nito ay uh, nasa one two. And then iba-iba din yung uh, kondisyon ng coin. Merong mga B U lang, merong mga proof. So most probably uh, nagva-value siya ng less than two hundred kada isa pagka mga ganitong mga proof. At syempre depende rin sa year. So yung nakita natin sa ano sa P C G S na website, which is ang uh, naging uh, auction record niya is around three hundred dollars pataas. So ano yun guys, no, graded yun ng P R seventy. And I think uh, seventy is yung pinakamataas na grade ng uh, coin para sa mga proof, no. So correct me guys if I'm wrong sa mga ano ko. Pero yun yung uh, knowledge ko guys, no, regarding sa mga grades. So ito, ayan, uh, kinip ko na lang kasi mahirap din ano ibenta or uh, i-resell itong mga ganito, lalo na uh, yung mga collector sa atin is minsan nagfo-focus sa ano sa mga Philippine coins and mga high value na mga coins. Pero kung meron kayong ganito guys, uh, mga proof or kahit yung mga ano lang, mga ordinary. So better to keep it na lang At uh, pwede rin nyo naman gawing collection guys. Uh, pili lang kayo ng mga magagandang kondisyon. And uh, yung iba kasing ginagawa dito guys na nagko-collect ng mga ganito is uh, nagko-collect sila ng ano, kinukumpleto nila yung mga years. Same sa mga coins natin dito, which is yung mga piso, limang piso, sampung piso. Uh, binubuo nila yung uh, set, no, ng mga years na nirelease yung mga ganitong coins. So kung mahilig kayo sa mga U S coins, ayan, pwede nyo ring uh, ano guys, no, uh, start mag-collect. Ayan, no. I'm not really sure guys kung kailan yung uh, pinaka-start na date nitong uh, coin nito. So meron tayong mga nineteen sixty-one na year dito. Merong nineteen eighty-one at meron tayong nineteen fifty-eight. So check nyo na lang din guys if plan nyo nga magkumpleto ng year na ito. And then uh, good luck guys, no, kung uh, mag-start kayo kahit anong coins man yan, kahit uh, mga commemorative coins sa atin. So ayun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.